Hello mga amiga, kailangan natin i-replant ito guys kasi ano, masyado nang mahaba. Ayun o. Napulot ko lang ito guys sa ano, nung umulan. Parang inanod siya, tapos tinanim ko. Lumago siya, dumami, ganyan. Kailangan natin ilipat kasi mahaba na, i-replant natin. <clears throat> Kasi itong aking ano, malaki na siya oh. Maliit lang ito dati, pero napakamahal niyang bilhin guys kapag dun sa ano, bilihan ng mga halaman ng ating palmera. Ang laki na. Tapos nilipat ko dito yung mga bougainvillea. So, sorry guys, napakaingay, may mga nagtutuktok. Yan, uulan na naman. Nakabantay ako sa sinampay. Yan, nilipat ko dito yung mga bougainvillea kasi siyempre may mga tinik-tinik. Marami na siya. Ito yung bougainvillea na nanggaling pa sa ate ko, sa Mindoro. So, malago na siya. Tapos humaba siya dito. Yan. Lalagyan natin ng ano, ng kakat natin siya dito. Tapos, dudugtungan natin siya ng ibang kulay. Yung pink kaya red o yung white. Yes. Ang lago na niya. Saka nilagyan ko siya ng ano guys, fertilizer, kaya ganyan. Tumaba siya kasi taba ko na oh. <laughs> Then dito naman sa kabila. Ito, yung rose, kailangan din natin i-replant. Putulin natin tapos itatanim natin. Kasi masyado na siyang ano, ayan, nakayuko na. So, binili ko lang din yan guys, kulay white ha. Itong ating cat nail, ayan, tumutubo pa rin. Mabilis siya lumago. Tuloy-tuloy yung bulaklak niya, walang tigil. So, yung cat nail ko dito guys, yung pinakamalaki, yung nakita niyo dati sa video ko, ay pinutol ko yun kasi masyado nang mataas. Tapos tumubo siya, ayan. May bulaklak uli. <laughs> Ito yung nanggaling sa ano, sa kapatid ko sa San Jose Occidental, Mindoro. Shout out dyan sa aking kapatid na si Rosana Payas. Ito na ang halaman mo. Ayan. So, ang dami ko na rin dahong pinutol dyan kasi nga nasisira siya sa ulan. Kaya ganyan siya. Kala mo hindi lumago. Lumago yan, ayan oh. Mga pinagputulan ko ng dahon. Isa, dalawa, tatlo, apat na dahon ang tinanggal ko. Lima. Limang dahon. Kasi nasisira siya pag pumapatak yung ulan.
Ito naman syempre yung aking sinampay na nakabantay. Ulan na naman siya. So yan ang ating malunggay. Bumalik na sa dati. Lumago na. Sus, napakataas na kaya. Puputulan na natin yan. Super lago na talaga yung dati guys. Kaya lang kapag may kumukuha dyan, pinuputol yung sanga. Syempre, nagagalit ako. Kasi sa lahat ng halaman ko guys, yan ang pinakamahalaga sa akin, yung malunggay. Ayan, tingnan nyo nga guys. Oh. Diyan lang nakatanim yan. Tapos dati tinatawanan nila ako kasi ginagawa ko rock garden. Ano ngayon, di ba? <laughs> Itong ating ano. Parang ang gulo, oh. Tapos dito guys, so ayan oh, may kangkong ako tinanim, malago na. Hindi, may tumubo siyang kamatis.